Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. Ngayong umaga ay mag-update tayo sa ating mga itik or manok. Ayan sila oh. Yan yung mga manok ko. At saka yung nandun pa yung iba. Yun. Ah, katapos ko lang magbigay ng pagkain. At saka dito naman tayo sa ating mga itik. Hello! Good morning! Kumusta po kayo? At yung pagkain nila po ay ganito. Yun. Pagkain nila po ay ano, ah, yung pagkain nila po ay darak. Saka giniling na kangkong at saka madre de agua. Nilagyan ko ng kuol. Dinikdik na kuol. Kasi ngayon po ay balik naman sila kulong ulit. Dahil ang mga palay dito ay taniman na naman. Kaya hindi na tayo pwede magpastol doon. Kaya ito na naman sila. Pero wala namang problema sa tubig dito. May sapa naman doon. Kaya kulong na naman sila ulit mga boss. Ayan sila po oh. Ayan. Pagkain ng manok yan ah. Kaya ayan ang ano nila oh. May dinikdik na kuol yan. Hindi sila makaubos niyan. Marami yan. You know. Oo. Busog na sila agad eh. Tingnan mo yung butsin niya oh. May halong kuol kasi yan. Ang dami kasing kuol sa palayan eh. Namumulot ako ng kuol. Kaya gustong gusto nila yan. Hmm. Ayan naman ang... Sige. Kain lang kayo ng kain dyan. Hindi tayo papasok doon kay kumakain sila eh. May lap yun. Pasok ko na. Saan kayo pupunta? Hmm. Maya-maya yan oh. Wala nang laman yan. Dito na lahat oh. Maraming kuol yan dyan.
Kaya, kaya mga boss, hanggat dito lang lang po, update lang ako sa aking mga itik. Dahil nakakulong na ulit. Tumigil na rin sa pag-iitlog. Kaya hanggat dito na lang po mga boss. Kung nga pala si Boss Anting ay isang simpleng boy na may simpleng buhay, may simpleng pangarap. Salamat po.